So ayan guys, ngayon pala ay andito kami ngayon sa Balogo Complex. Ayan. Ayan. Ah, uh, may kasi meron kasi dito parapol eh.
Para sa Pasalinggaya twenty twenty-four.
Ayan. Pasaling kaya ni ano, ni Amor. So ayan. Uh, kailangan mo talaga dito magtiis talaga dito eh. Pero sulit naman pag nabunot ka dito eh. Ayan oh. Ang daming tao dito.
Ano man daw makakuha kan gira kan baka?
Di ba na po? So ayan guys, bali nandito kami guys sa ano, Balogo Complex. Ayan. Tao talaga. So ayan, bali ayan o, mga balang pila talaga. Maraming tao talaga dito. So nagbabaka sakali na magkaroon kami ng pagkakataon na mabunot. Ayan. So ayan. Makanglayon pala na eh. Buta kang pila. Ito ibong sabi ando. Oo. Ibong-ibong tama yan. Pero usuan. So ayan.
Napaka lawak. Ayan. Ayan guys, dito na kami ngayon. Yung mahaba din pala yung pila.
Dito po. Ano po pila dito? Mas madali dito.
So ayan. Ayan guys. Medyo na nga pala sa taas, medyo marami na pala tao doon. Kompleto na yata eh. So medyo talaga guys na tiyagaan dito. Magkaroon ka ng pagkakataon na mabunot. So ayan guys. Ayan.
Bugal man ini.
Ayan. Maraming pila talaga dito. So ayan, si Tio sa likod.
Ayun na imo din doon, andi ne. Kariyo. Dagdag pagkaon para diri magutom.
Nag Nagkaon pala. <laughs> Eh.
Dagdag nga ni.
Yes po.
Ayan, malapit na kami guys. Yung sa, sa pinaka ano, nagbibigay talaga ng ticket. Bali ngayon pala ay nagpila pa lang kami. Ayan yung kasama ko, yung kapatid ko dito. Si Tio, si Remark. Ayan. Bali ngayon pala guys ay uh, nasa pilahan pa lang kami. Bali ang pilahan dito ay andito. one, two, three, four. Saka sa unang pa marami pa doon ng ano, pilahan. So mas maganda yung pag maraming pilahan kasi nga mas madali makapasok. Ayan guys. Uh, kasi ang daming tao talaga. Ayan oh. Hindi pa yan nagsisimula pero maraming tao na dito nga dumagsa. Kanina pa yan na umaga. Ayan guys. So yan. Nasa thousand na tao andito. Tapos uh, swerte na lang kung mabunot mabunot yung pangalan, yung number mo dito sa ano, sa parapol niya no, ni Amor. Oh.
Dito yan sa aming ano, province of Sorsogon guys. Napakaganda dito kasi maraming ano, ah uh, uh, tawag dito, pasalinggaya. Ayan, tatawag ito, pasalinggaya. Napakaganda dito kasi nga uh, minsan lang ito mangyari dito sa ano, sa amin. Ayan. Ito yung ano, uh, hinintay ng mga tao dito. Every ano yun, every year, meron mga every year. Ayan guys, marami. Marami dito ano, pasalinggaya ni Amor.
Sa Linggaya.
Ayan. So, maliban dito sa pila na to, ayan, yung pila na yan. Meron pa doon sa kabila, palibot ka niyan doon sa dulo. Meron pa doon. Mga pila.
Kakasiro na kita.
Yun nga, swerte baga.
Dali. <laughs> Yan duay na da. Hindi. Wala na.
Pakaduan pa ito sa ano, sa King Star.
Giton pa lang siya, magit pa ito.
Oh.
Nawala na siya, nawala. Wala tres, na ini.
So, ayan na. Ayan. Oh, maringani tanong, maringani masyado. Ayan. Sana makuha ako ng ano, ng numero talaga. Swerte lang talaga ini. Yan, swerte lang dito guys. Pag nabunot yung number na ipaparapol ni Amor, ayan. Pag nagkaroon tayo ng, ng swerte, ayan. Ano lang talaga yan. Swerte-swerte lang yan. Ah, uh, baka sakali lang tayo dito na maka, ano, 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 na, na mabunot. Ayan. Kasi nga, thousand yung tao dito.
Ah, dini.
Halos pas one percent lang yata eh. one percent ang chance mo manalo. Pero okay lang yon. Importante nag-try tayo dito guys. Ayan, malapit na guys yung aking ano. Ayan, malapit na. Ang kuhaan pala ng number, andun sa loob. Ayan guys, sa loob ang kuhaan ng number. So ayan. Ay, pala yun naman. So ayan guys. Andun pa yung ano, yung pila. Dulo. Ayan. Yung bag, check nga natin bag. Ang bag ma-check.
Saka yung mga senior, bawal.
So, ayan. Pamachik pagyari kang bag. Kala ko bawal ng bag. Ayan. Thank you, sir. So, ngayon pala, ito pala guys yung ano, yung pilahan. So, one, two, three, four, five, six. Bali, anim na ano, na, na ano, linya. Ayan. Bali, unang step, unang pasok mo lang dito ay kailangan mo talaga magpa-check yung bag. Ayan. Kailangan mo check yung bag dito kung meron laman na mga bawal dito ipasok dito yung mga matalim na bagay. Baril o ano man na pwedeng makanakit sa tao. So, meron pa ditong bag. Kaya, chinek mo na yung bag ko. Kung ano naman. So, ayan. Pero wala naman dito. Wala. So, ayan guys. Anim, anim na line. One. So, ayan guys. Malapit na nga pala tayo. Magbibigyan tayo ng ticket, ano, ng numero para sa raffle, raffle ticket. Okay. Bale, andito tayo sa ano, line. Kung saan dito na mag-release ng ticket. So, ayan.
So ayan, ito nga pala guys na nagbibigay ng ticket dito. So ako na lang yung ano. Sana swerte tayo dito. So ayan, bale hindi muna nagbigay kasi nga uh, may inayos pa yata eh. So ayan guys, so ayan, maraming tao talaga. Nagbabaka sakali na manalo tayo. Ayan. Yes, Tio. Ayan. So yan, waiting pa tayo guys pag mabigyan ng ticket. Ayan, sana swerte tayo dito. Ang oras ay ayan, saktong alas dose na ang, ang hapon, alas dose ng hapon. Sana swerte tayo dito eh.
Jules, Jules.
Ayan, ang dami na. Sana swerte tayo dito. Ayan. Ayan. Ayan, says Kuya. Bigyan tayo ng ticket.
Thank you. Thank you, thank you. So ayan nga pala guys, bago ka pala dito makapasok, ayan, ito yung ink na ilagay kapag meron na raffle ticket. Ito nga pala guys yung raffle namin, ayan. So bago ko dito mabigyan, ayan, dito yun, nabigyan na rin ng, ng, ano, ng numero para sa raffle. Ayan guys. Sana swerte tayo dito sa numerong to. Hello.
Ah, mati man digdi.
Saan kita?
Mainit naman.
Ha?
Mainit na ta.
So, kung di, dumang kita sa ano, sa Mas Maray Maray.
Mati.
Buka dito mati di.
Kaya mainit.
Dito mamati.
Bawal pa man maglaog. Yan lang nasa luwas.
Sabi
Yan ha, bawal dito, hindi tayo dala. Ayan. Walang tubig. Humanap ng mga umiinom ng tubig dahil hindi na sa ating
sa wakas ay nakapasok na na kami dito sa Balogo Complex. Ayan. So ayan guys, ang daming tao talaga. Ayan o. Ayan, napakaraming tao.
Sorsogon! Handa na ba kayo manalo ng rice cooker? Hindi na naman. Sino gusto manalo ng Wigo? Nako, ang dami. Last year, kung maalala ko, ang nanalo, taga Binisitahan, Donsol, taga Gubat, taga Santa Cruz, Bacon ng Wigo. Saan pa ba ang dalawa? Nakalimutan ko na. Ngayon, ginawa ni Governor Buboy at ni City Mayor Esther Amor, sampu ang Wigo. Ayan, kaya meron tayo ng rampa.
Pili di? Pili di?
Ha?
Dahil pag nanalo na kayo, dire-diretso nyong ibababa ang inyong Wigo.
Oo, pero niharap niyo lang.
Pag na...
Ayan, nagmanifest na ba ang lahat? Kung anong kulay ng Wigo ang iuuwi ninyo?
Grabe tao.
So ayan, napakaraming tao talaga dito guys.
Kasya ba ang Wigo? I mean, kasya ba ang baka sa Wigo?
Kasya!
Pagkakasyahin?
Corn beef!
Sige, try natin mamaya. Okay na ba ang ating L E D wall? Ipakita natin ang ating baka. Ay, hindi pa. <laughs> Hindi pa pwede.
Ah, malas tres magandang pool.
Ano oras na? Wala. Alauna, alas dos, alas tres. So ayan guys, bali ngayon pala, importante pala dito sa Balogo Complex na to. Pilipinas na ito.
Hanapin mo ang C R.
Hanapin mo natin ang C R. Yun ang pinaka-importante. Kasi, ah, uh,
Para tayo'y maihi.
ayan, baka tayo makaihi ito.
Sa unang ko ini duman sa C R.
So, ito nga pala guys yung ano.
Dami pala tao.
Habang baga sa pano.
Naglagaw-lagaw muna kami ngayon dito. Naglagaw-lagaw muna.
Susubukan namin ikutin ang sports center.
Ayan. Ah, nang kita. So, ayan. Daming tao talaga dito guys. Nasa baba ito, sigli no, kapayong. Oh. So, ako na dito yung C R. Kami guys sa ano, sa pinakagitna ng ano, Balogo Complex. Yan, ang ganda-ganda. Sana swertihin. Grabe.
Baka sana, baka!
Yan guys, yung ano, tingnan natin yung ano, yung parapol ni ni Amor. Tingnan natin. Asan yun?
Nandito pala tayo sa kalagitnaan ng sports center.
Oh. Pala guys yung ano, yung parapol ni Amor.
Duwang klaseng motor, ano?
Ayan.
Y T X.
Hi.
Y T X tapos ano?
Well, may helmet na. Saka may kotse doon na Wigo.
T M X.
Pinakataas, andun yung parte oh.
Kamurago ng helmet.
Pero itong ano, Wigo.
Sampulo.
Sampulo. Una ko, dakulon.
Oo man lang.
Ah, ito na.
Ang motor ang dakon.
Maski sa lang motor ko, okay na. Ayan, oh.
Sesenta y cinco mil na ang yaon sa laog. Okay. I love you.
Sige. Tatlong oras, may kalahati pa bago tayo magsimula.
Okay. Sige. May, may, may napipilaw pa. Testing ulit. Sorsogon!
Dito sa kaliwa, Sorsogon!
Okay. Sa lahat na may cellphone, may mga charge, uh, charging station tayo. Pwede mag-charge. No? Libre yan. Doon lang sa may cellphone. Huwag niyong hablutin yung sa kapitbahay niyo ng cellphone, ha? Okay? Sige.
Okay, marami-rami ito, Gob. Okay, inuulit ko ha, yung mananalo ng baka, hindi po pwedeng katayin yan ha. Ayan, yung hindi marunong mag-alaga, ibenta nyo na lang po. Ayan, maraming nag...
Hindi pwede katayin pero pwede kainin.
Okay.
Gada.
Mamaya po, sa mananalo ng baka, magbibigay po kami ng certificate. Tapos, bukas, uh, kung kailan nyo feel na i-claim dyan sa Sorsogon Dairy Farm, andyan po ang baka. Okay? O, kung uh, makakuha kayo ng certification tapos hindi, no, ay, hindi, nyo, hindi kayo marunong mag-alaga, ayan, humanap na kayo ng pwedeng bumili. Isama nyo na para makuha na din niya diretso ang baka. Ayan, bahala na kayo mag-usap sa presyo. Okay? Maliwanag yan, ha? Ayan, kasi may pipirmahan kayong kontrata na hindi nyo yan pwede katayin. Sayang, F one cattle breed itong baka. Napakagandang mga baka nito, kaya dapat paramihin natin. Lahat po ito babae. Okay? Kung kasya sa Wigo, tirahin nyo na bukas. Okay?
Okay, lahat to babae. Ang gusto magpalahi, nandito si Doctor Dong.
Sino ang fight? Oy, kami daw. Wow naman. May pumapatol pala sa akin, go. How nice naman. Okay lang ba tayo dito sa gitna? Kaya ba ang init? Sumigaw nga ang nasa ball ground. Sumigaw nga na ang I love Governor Boboy Hamor! Ayan, kayang-kaya nyo pa talaga ang init. Ayan, basta lahat po tayo may tubig ha, dito sa gitna.